Thank you. Thank you. Casa Peregrine. So, dito tayo ngayon sa Casa Peregrine. Ah, sa Mateo. Ano na to eh? Ah, bound, sa Mateo na to eh. Tsaka meron ditong daanan sa Timberland. So, dito tayo banda sa Boso-Boso pumasok eh. Sa, yung dyan sa Loyola. Ah, may, dyan tayo dumaan. So, pwede dapat dito sa Timberland kaso sinasarado nila eh. So, shoutout naman. Baka naman pwedeng buksan, di ba? <laughs> Ayaw nila magpalusot galing dito. Sinasara nila. Bakit kaya? Kung may <laughs> comment lang kung alam nyo yung rason. So, yan. Sama natin si Atake. So, pasok muna tayo. Check natin yung Casa Peregrine. So, kahit iwan lang natin yung helmet natin. Wala namang magnanakaw dito niyan. Alright. Boss! Iwan ko na yung helmet ko. Ay, ikaw na bahala, oh. May parking yan naman sila dito. Ayan. So, mataas yun dun. Pababa. Kaya radyo yan. Baka kasi ano eh, may kasalubong na ano eh. Mahirap umakyat. Tsaka pababa. So, may parkingan naman sila dito. Malawak naman. Yan sa mga motor. Nilalagyan na ng cover para hindi mabasa yung upuan. Yan, pasok muna tayo. <laughs> Siya Atake, oh. Yan, Casa Peregrine.
Good afternoon. So, wala pang ilaw. seven ang ilaw na? six? seven? six thirty, oh. So, may entrance fee na, ano, yan, oh, Casa Peregrine, may entrance fee na fifty pesos. Yan. So, ito na yun. Mamaya, antayin natin yung pailaw. Para mas maganda. Yan ang maganda, oh. So, dito tayo. Ikot tayo. Mas maganda dumaan dito, eh. Tingnan tayo mamaya kung may ilaw. Ayan. So, ano pala to, ah. Pagdating na sa Pinit Road, wala na talagang signal. So, magtanong-tanong na lang kayo. <laughs> May mga araw-araw mga kaso, bira yung ano eh, konti yung araws, mga araws nila. Ayun, magtanong-tanong na lang kayo. Ayun, tapos, yan. Ah, tuturo naman nila kayo. Oh, ganda na. Ano, ang ganda oh. Yan ang view. Buti may araw pang, <laughs> ano, may araw pa na may nakikita pa tayo. So, oh, maambon. Medyo maambon. Ayan, shoutout sa mga nandito. Ang daming mga motor doon. Ayan, matagal ko na rin kasing gustong puntahan to. Hindi lang matsyempohan eh. Ayan, yan ang view deck. Hmm. Ganda nga, ganda nga sa personal. So, solo ride tayo. So, magpapapicture na lang ako. <laughs> Kakaiya eh, no? Ayan, no? Taas din kasi, oh. Ayan, oh.
One, two, three.
Ah, makita nyo. Masarap din ito magpalipad ng drone eh, oh. Wow.
One, two, three.
Ayan. So, ikot na tayo mamaya. Malayo-layo na naman.
Ganon mo naman. Yan.
Ayan.
One.
Ayan, oh. Yung mga treehouse nila.
Isa pa. Yan, ganyan. Diretso.
Ayan. Maganda, maganda yung ambience. Hmm. Ayan, itong oras, ang dami pa rin tao. Dinadayo pa rin talaga. Ayan, oh. Ayan, pa-picture na lang tayo dito. Kasama naman sila sa video ko eh. Ayan.
One, two.
Nagpa-picture na tayo. Binigyan na rin natin sila ng sticker. So, shoutout sa mga nandito. Wala, dami ng tao ah.
Hmm, daming tao na. Oh. So kahit di ka pala kumain dito, pwede. May, basta may entrance. Kasi yung iba, hindi kabusog pa, galing sa rides. Kakain lang. So, so kaya nang naniningil sila ng entrance, fifty pesos. Yan, magpa picture picture kayo dyan. Yan. Yan. So maliwanag pa. Pero alas sais na eh. Ayun o. Ayun o. Ganda dito. Oh, parang bago tong sa ilalim na to. Alam ko dati ito lang eh. Tsaka yung mga tree house. Ayan. Pero ito, bago to. Hmm. Ang taas ah. Ang ganda siya. Ayan o. Yun o, may pa heart heart pa oh. Yan. Ah, meron din pala dun oh. Meron din pala sa side na yun oh. Pag sa sobrang daming tao. Yun oh. Yun. Ito brightness. So yun oh. Daming tao ngayon. Saturday ngayon eh. So daming gumagala. So shout out na lang sa mga nagpa-picture picture dyan. Yan. Akyat ulit tayo. Ayun oh. May dugtong pa yun oh. Inano na nila oh. Meron na naman yan. Taas na. Ang dami pa na naman. Antayin na natin ah. Antayin na natin magliwanag. So check natin sa taas. So may nagka-camping dun oh. Tapos may place dito yan. Tapos ito rin yung kainan nila. Yan. Tapos tingnan natin dito sa likod. So may guest na kasi. So pwede nyo rentahan to. Uh, fourteen thousand yata overnight. Hmm. So pwede kayo dito mag-swimming. Bago lang kasi to. Hindi, hindi nga nakikita to eh. Hmm. So may rooms rin yan dyan. So, so yan, may pool dyan sa loob. May rooms na. So pwede kayo mag-overnight dyan. Ayan. Ganda no. Oh, ganda oh. Medyo padilim na.
So, yan. So, may mga pa-heart-heart dyan. So, akyat tayo sa treehouse nila. Yan. Yan, tibay naman. Okay lang. <laughs> So, pwedeng akyatan yung treehouse. So, ito yung view taas. Yun, lumawak nga. Ayun. Yan, pwede ipa-reserve yan. Siguro kung kakain kayo dito, pwede. Ayan. Pero ngayon wala namang kumakain. Tsaka baka maraming bakante doon. So, yan, pwede. Pwede, pwede. Pwede tumambay dito. Ano. Yan. Wala pa yung pailaw nila eh. Yun ang inaantay natin eh. Oh. Kita niya ba? Oh, tibay naman yung pagkagawa nila. Yan. Daming tao pa rin. Nasa is. Saturday kasi eh. Kaya daming pumupunta. Ano, ano dun. So, binubuksan na yung mga Christmas lights. Yan. Antayin na natin. So, after nyan, pwede na tayong bumatche. Habang maliwanag pa. Looban din kasi ito eh. Yan. So, yan yung ilaw dyan, oh. Bukas na. So, shoutout kay ate. Ah, <laughs> hi ka! <laughs> Nahiya si Jessica. <laughs> Unti-unti nang binubuksan yung mga ilaw. Yan. Ganda, maganda yung mga puno eh.